Aries, sa unang bola para sa jueteng ang mga masuswerteng numero ay number 15 at number 26, at sa ikalawang bola ang good na numero ay number 11 at number 24, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 15 at number 6, na bigay ng mga kalikasan. Taurus, kung maglalaro ng jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 10 at number 29, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 11 at number 24, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng pera ay number 24 at number 17, na bigay ng mga kalikasan. Gemini, sa unang bola para sa jueteng ang maswerteng numero ay number 15 at number 20, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 13 at number 21, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 21 at number 14, na bigay ng mga kalikasan. Cancer, ang mga numerong kayang magbigay sa iyo ng buenas ay number 20 at number 14, at sa ikalawang bola para sa jueteng ay number 11 at number 28, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa jueteng ay number 19 at number 25, na bigay ng mga kalikasan. Leo, sa unang bola para sa jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 25 at number 13, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 18 at number 21, sa huling bola na para sa jueteng ay number 10 at number 22, na bigay ng mga kalikasan. Virgo, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa jueteng ay number 21 at number 27, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 13 at number 11, sa huling bola para sa jueteng sa gabi ay number 27 at number 16, na bigay ng mga kalikasan. Libra, sa unang bola para sa jueteng ang mga masuswerteng numero ay number 23 at number 21, at sa ikalawang bola ang okay na numero ay number 10 at number 18, at sa huling bola para sa gabi ang maswerteng numero ay number 5 at number 24, na bigay ng mga kalikasan.
Scorpio, kung maglalaro ng jueteng sa umagang bola ang maswerteng numero ay number 8 at number 17, sa pangalawang bola ang magandang tayaan ay number 29 at number 5, para naman sa huling bola sa gabi ang maayos na numero na magagawang magbigay ng panalo ay number 24 at number 11, na bigay ng mga kalikasan.
Sagittarius, sa unang bola para sa jueteng ang maswerteng numero ay number 10 at number 29, sa ikalawang bola ang maayos na tayaan na numero ay number 16 at number 27, para naman sa gabi sa huling bola ang numerong may swerte ay number 11 at number 24, na bigay ng mga kalikasan.
Capricorn, ang mga numerong kayang magbigay sa'yo ng buenas ay number 14 at number 19, at sa ikalawang bola para sa jueteng ay number 13 at number 23, sa huling bola na kayang magbigay ng swerte para sa jueteng ay number 25 at number 10, na bigay ng mga kalikasan. Aquarius, sa unang bola para sa jueteng na magagawang magbigay ng swerte ay number 24 at number 19, sa ikalawang bola ang masayang numero ay number 21 at number 9, sa huling bola na para sa jueteng ay number 13 at number 25, na bigay ng mga kalikasan. Pisces, sa umaga ang bola ang may dalang swerte para sa jueteng ay number 10 at number 25, sa ikalawang bola ay okay tayaan ang numero na number 18 at number 21, sa huling bola para sa jueteng sa gabi ay number 14 at number 25, na bigay ng mga kalikasan.